Malapit na ang halalan. Malapit na ang pagpili ninyo ng mga bagong senador na magkakatawan sa inyo sa Senado. At sana ho ay maintindihan nating lahat, maunawaan natin lahat what is at stake for you, for me, for your family, for our country, and for the Filipino people this midterm election. Ang ating pong bansa ay lugmok na sa utang. Ang administrasyon ni Bongbong Marcos, wala pang 3 taon, 4.1 trillion pesos na ang utang. Saan nila linalagay yung pera ninyo? Pera nyo yan. Linalagay nila sa ayuda, tama po kayo. Linalagay nila sa AKAP, linalagay nila sa AICS. Kaya ngayong gabi, ako po'y may mga bagay na ipapakiusap sa inyo. Unang-una, pag may nagbigay po ng AKAP at AICS o anumang ayuda, pakiusap ko, kunin po ninyo. Pakiusap ko, kunin ninyo yung AKAP, yung AICS o kung anong ayuda. Sapagkat yan ay pera ninyo. At sa